Sa pagpapatuloy, sa lagusan patungo sa punong himpilan, walang tao at tahimik ang paligid. Dumating si Chen Siming kasama sina Aina at Heya. Napakunot noo si Wu Dongshan at tinanong kung bakit mag-isa siyang bumalik gayong inutusan siyang salubungin ang mga kinatawan mula sa bansang Jing. Iginiit ni Chen Siming na sumunod lang siya sa utos ni Wu Dongshan at hindi siya maglalakas loob na sumuway. Kaya't dinala niya ang tao pabalik. Nagulat sina Tuye at Wu Dongshan nang makita kung ano ang dinala ni Chen Siming. Ibinunyag ni Chen Siming na, kung tutuusin, ang dinala niya ay hindi isang tao, kundi ang ulo nito. Itinaas niya ang ulo ni Chu Sidao, at itinapon ito kay Wu Dongshan. Nanlaki ang mga mata ni Tuye nang gumulong ang ulo ni Chu Sidao sa kanyang harapan. Tumutulo ang dugo mula sa putol na ulo nito habang nakahandusay sa lupa. Galit na sinabi ni Wu Dongshan, inutusan kitang salubungin ang sugo ng bansang Jing upang lumahok sa pag-agaw ng kapangyarihan ng Imperial Dragon, at ito ang ginawa mo sa kanila. Sinuklian siya ni Chen Siming ng isang malademonyong ngiti. Ito ay hindi ko kasalanan, sagot niya. Napakahina lang talaga ni Chu Sidao. Sa isang iglap, lumagapak ang dugo mula sa ulo ni Chu Sidao habang walang awa itong inapakan ni Chen Siming, at dinurog sa ilalim ng kanyang paa. Sinabi ni Wu Dongshan na alam niyang matagal nang hindi nasisiyahan si Chen Siming sa kanyang pamumuno. Ngunit hindi ba masyadong mabilis para gumawa ng gulo sa isang kritikal na sandali? Napangiti si Tuye habang pinag-iisipan ang intrigang pampalasyong nagsisimulang bumuo, isang kapangyarihan at pakikidigma na gustong-gusto niyang makita. Ngunit iginiit ni Chen Siming na siya ay inaakusahan ng mali. Wala akong ibang hangad kundi ang tunay na maging tapat kay Wu Dongshan, sabi niya. Ipinaliwanag niya na nais ni Wu Dongshan na pabagsakin ang Chen Dynasty, at wakasan ang kaguluhan. Ngunit ayaw niyang maging emperador, kaya bilang kanyang mga tauhan, tungkulin nilang makahanap ng isang taong tunay na karapat-dapat upang pag-isahin ang mundo para sa kanya, at iyon ang mahirap na bahagi. Dagdag pang sinabi ni Chen Siming na si Chu Sido ang dakilang prinsipe ng bansang Jing, kanyang binanggit na si Chu Sido ang kinikilalang nangungunang general ng Jiangnan, pinamumunuan ng Unstoppable Wave Battalion, dumating siya upang agawin ang kapangyarihan ng dragon sa ngalan ng bansang Jing, ngunit tuluyang napuksa ng mga demonyo mula sa grassland. Biglang sumabad si Tuye at nagtanong tungkol sa grassland, ibinunyag ni Chen Siming na silang lahat ay pinuksa ng tauhan ng kanyang babae, si Ena, ang Holy Maiden ng Northern Mang sa grassland. Nang marinig ito, napailing siya at hinamak ang bansang Jing, tinawag itong mahina.
Isa sa mga rebelde ang nagbanggit na narinig niyang may tinatawag na Holy Maiden sa Northern Mang, na sinasabing may kakayahang kumonekta sa mga demonyo ng grassland. Isa pang rebelde ang tumawa lamang at nagdeklara na sila'y wala kundi isang grupo ng hilagang barbarong aso na nangangahas pumunta sa Central Plains upang pumatay. Habang binibigkas niya ito, nagtanong siya kung naroon din ba sila upang agawin ang kapangyarihan ng dragon, pagkatapos ay hinusgahan silang masyadong mataas ang tingin sa sarili. Nang marinig ito ni Ena, tinanong niya kung siya ba ang pinag-uusapan nila. Idineklara niya na kung ikukumpara sa kasaganaan ng Central Plains, talagang hindi ito maikukumpara. Naiinis ang mga lalaki sa kanyang komento. Napansin ni Ena na dahil makapangyarihan ang Central Plains, nais niyang itanong kung lahat ba ng tao roon ay masaya at may makabuluhang buhay. Pinagtakhan niya kung bakit sila nagrerebelde at inilalagay ang sarili sa panganib ng kamatayan, kung ginagawa ba nila ito dahil gusto lang nilang magpanggap bilang mga rebelde. Isa sa mga rebelde ang nagalit at tinanong kung ano ang ibig niyang sabihin, tinawag ang kanyang mga salita na kalokohan. Ipinahayag ni Ena na papunta siya sa timog upang agawin ang kapangyarihan ng dragon at wakasan ang pagkakawatak-watak at kaguluhan upang pag-isahin ang mundo. Sinabi niya na kung may sino man na nais sumali sa dakilang adhikain ng pagkakaisa ng mundo, maaari nilang isaalang-alang ang pagsali sa kanila. Si Wu Dongshan ay tila naakit sa kanyang mga salita at pinag-isipan ang ideya ng pagkakaisa ng mundo at pagtatapos ng kaguluhan. Sa kabilang banda, si Li Tianyuan ay nag-isip din ng malalim, iniisip kung paano magiging bahagi ng kasaysayan ang kanyang pangalan. Lahat ng iba pang mga rebelde ay tila nawili sa kanyang pananalita at inisip ang posibilidad ng pagkakaisa ng mundo at pagiging dakila. Nag-isip si Tuye kung ano ang nangyayari at kung bakit tila napasailalim ang mga rebelde sa mga salita ni Ena. Napansin niyang may kakaiba kay Ena at nagtataka siya kung bakit hindi makita ng sistema ang kanyang attribute panel. Ang mga mata ni Ena ay nagliwanag, at ngumiti siya ng tuso habang patuloy na inaakit ang mga rebelde. Ipinahayag niya na kung nais nilang sumali, kailangan nilang dumaan sa isang pagsubok, dahil tanging mga elit lamang ang kanilang tinatanggap. Di sinasadyang tinapos ni Tuye ang kanyang pangungusap at sinabi, "Hindi kami tumatanggap ng mga basura." Nagulat si Ena kung paano nalaman ni Tuye ang kanyang linya, samantalang napaisip si Tuye kung bakit pamilyar sa kanya ang mga salitang yon. Isa sa mga rebelde ang nagtanong kung ang tinutukoy ba niyang basura ay sila. Sinabi ni Tuye na hindi niya kasalanan, dahil gusto talaga ni Ena sabihin yon, at tinulungan lang niya itong ipahayag. Galit na hinamon si Ena ng isang rebelde, tinanong kung iniinsulto ba niya sila. Nilinaw ni Ena na hindi niya sila direktang tinutukoy, dahil ang totoo, lahat sila ay basura. Nagngitngit ang mga rebelde sa kanyang pagmamataas, at sumigaw na siya ay isang walang galang na hamak.
Sa galit, sumugod sila upang siya'y sugurin, ngunit tinawag ni Ena si Heya at iniutos na tapusin ang mga rebelde. Nagimbal ang mga rebelde ng isang kasamahan nila ang nabali ang leeg bago pa man sila makakilos. Isa pa ang nadurog sa pira-piraso, si Heya ay naghasik ng lagim, pinatay ang maraming rebelde sa isang iglap, napakabilis niya, kaya hindi agad sila nakarespond, dumanak ang dugo, at maraming buhay ang nawala. Sa gitna ng kaguluhan, naisip ni Tuye na ang matalinong tao ay lumalayo sa panganib, kaya iminungkahi niyang umatras muna sila. Ngunit napansin ni Ena ang kanyang tangkang pagtakas, inutusan niya si Heya na unahin ang pagpatay kay Tuye. Napamura si Tuye sa kanyang isipan, napagtanto niyang si Ena ay isang baliw na babae, sinabi lang naman niya ang kanyang linya, kaya wala namang dahilan para patayin siya. Samantala, iniisip ni Ena na si Tuye lamang ang hindi naapektuhan ng kanyang kakayahan, dahil siya ang bida sa kanyang kwento, siguradong isa siyang malakas na mid-game boss. Muling umatake si Heya, isang rebelde ang hinarang siya ngunit nabasag ang kanyang katawan sa isang suntok, nakatakda na itong tumama kay Tuye, ngunit sina Lord Shao at Zhuxia ang pumihil sa kanya. Ginamit ni Wu Dongshan ang kanyang escape technique, kasabay ng kanyang arcane kick, ipinaalala niya na si Ena ay basta na lang pumapatay sa teritoryo ng kanyang Red Sleeve Army, isang kawalang galang na hindi niya matitiis, ngunit pinanatag siya ni Ena, sinabing hindi sila magkaaway. Ipinahiwatig niya na may pareho silang layunin, at iyon ay sirain ang Chen Dynasty. Habang nag-iisip si Tuye, muling umalingawngaw ang boses ni Ena sa kanyang isipan, sumasakit ang ulo niya, tila ba may kakaibang epekto ang kanyang tinig, nagtaka siya kung ito ba talaga ang tunay na kakayahan ni Ena. Sinimulang ulitin ni Wu Dongshan ang mga salitang umaalingawngaw sa isipan ni Tuye, ipinilit niyang dapat nilang wasakin ang Chen Dynasty, at magsimula sa pagpatay sa dating emperador ng Chen. Nabahala si Zhuxia, samantalang natakot si Li Tianyuan nang marinig ang sinabi ni Wu Dongshan. Napansin ni Ena na may dagdag pa na sorpresa, naisip niyang baka naroon din ang dating emperador ng Chen. Samantala, ipinagtanggol ni Zhuxia at Lord Shao si Li Tianyuan at Tuye, handang harapin si Wu Dongshan. Samantala, napagtanto na ni Tuye na sa wakas, nalaman na niya ang tunay na kakayahan ni Aina. Naniniwala si Tuye na ang bawat tao ay may kani-kanyang obsession sa kanilang puso, napag-isip-isip niya na ang kakayahan ni Ena ay palakasin ang mga obsessions ng mga tao, gamit ang kanyang manipulasyon sa salita. Ginagawa niyang mga puppet ang mga tao, pinapakilos ng kanilang sariling pagnanasa.
Biglang bumanggit si Ena na dapat nilang wasakin ang Chen Dynasty, at ang tanging paraan ay patayin si Tu Chenjun. Si Wu Dongshan naman ay walang tigil sa pagsasabing papatayin niya ito. Subalit, hindi na bahala si Tuye, nakita na niya ang kahinaan sa kakayahan ni Ena gamit ang kanyang sistema, nakita niya ang lahat ng depekto nito, hanggang sa pinakamaliit na detalye. Nabigla si Wu Dongshan nang hinarangan siya ni Tuye bago pa siya makaatake. Sinabi ni Tuye na si Tu Chenjun ay hindi na ang emperador ng Chen, dagdag pa niya, ang pagpatay kay Tu Chenjun ay hindi makakasira sa Chen Dynasty. Napanganga si Wu Dongshan nang marinig ito, bigla siyang napaiyak, habang namumula ang kanyang mukha at lumalabas ang mga ugat sa kanyang mata. Napagtanto ni Tuye na dahil nakadepende sa manipulasyon ng salita ang kakayahan ni Ena, ang tanging kailangan niyang gawin ay ipakita ang kahinaan ng kanyang pangangatwiran, at doon niya ito masisira. Ngunit laking gulat niya nang tumingin siya kay Ena, puno ito ng galit. Ipinaalala ni Ena kay Wu Dongshan na ang kanyang layunin ay ang sirain ang Chen Dynasty, at ang kanyang panghabambuhay na layunin, kung ganun, bakit ito nag-aalinlangan ngayon? Tinanong niya si Wu Dongshan kung bakit siya nagdadalawang isip gayong ang target ay nasa harapan na niya. Idineklara niya na dapat patayin ni Wu Dongshan si Tu Chenjun. Paulit-ulit na inulit ni Wu Dongshan ang mga salitang papatayin niya ito, bigla siyang umatake kay Tuye, at bahagya lang niya itong nailagan. Napaisip si Tuye, tinutulak ba ni Ena ang sitwasyon gamit lamang ang puwersa ng kanyang kakayahan? Ngunit napansin niya ang pangalawang kahinaan ni Ena. Tinanong ni Tuye si Wu Dongshan, kung mamamatay si Tu Chenjun, makakamit mo na ba ang tunay mong hangarin? Ipinahayag niya na dapat niyang itanong sa kanyang sarili kung ang tunay ba niyang hangarin ay ang sirain ang Chen Dynasty, o gawing isang mapayapang lupain ang Central Plains. Nang marinig ito, nagsimulang magdalawang isip si Wu Dongshan, nilabanan niya ang sariling pagnanasa sa pagitan ng kapayapaan at pagpatay. Napansin ni Ian ang pag-aalinlangan niya, ipinunto ni Tuye na hindi lamang isa ang obsesyon ng isang tao. Ginamit niya si Wu Dongshan bilang halimbawa, bagamat gusto niyang sirain ang Chen Dynasty, mas matimbang ang kagustuhan niyang magkaroon ng isang mapayapang mundo. Hindi kayang piliin ang kakayahan ni Ena kung aling obsesyon ang paiiralin, kaya ngayon, mas lumakas ang kagustuhan ni Wu Dongshan na bumuo ng isang mapayapang mundo. Nagulat si Ena sa nangyari, nagtanong si Ena kung paano nalaman ni Tuye ang lahat ng ito. Samantala, tahimik lamang na pinagmamasdan ni Li Tianyuan si Tuye. Tinawag ni Tuye si Wu Dongshan, at ipinaliwanag na kung mahuhulog siya sa kontrol ni Ena, haantong ito sa pagsalakay ng mga hilagang barbaro, na magdadala ng kaguluhan at pagkawasak sa Central Plains.
Tinanong niya kung sino ang makapagliligtas sa kanya noon. Napagtanto ni Tuye na ang dalawang magkasalungat na obsession sa puso ng isang tao ay hindi maaaring magkasundo. Kapag nangyari yun, magkakaroon ng system crash. Nakita ni Ian ang nangyari, nawala ng malay si Wu Dongshan, nagsimula siyang mawala ng balanse, lumalabas ang dugo sa kanyang ilong. Agad siyang sinalo ni Tuye, hinawakan siya sa balikat upang pigilan ang pagbagsak. Ngumiti si Tuye at sinabing, pagdating sa debatihan, ako ang master sa pagdomina ng diskusyon sa kahit anong plataporma. Tinanong niya si Ena, anong nagbigay sa'yo ng ideya na kaya mo akong talunin? Ngunit sa halip na magalit, tumahimik si Ena, kalma siyang nakatingin kay Tuye. Biglang lumakas muli si Heya, bumangon mula sa lupa, muling nagsalita si Ena. Sinabi niyang hindi niya papatayin ang dating emperador ng Chen sa ngayon, dahil magagamit pa niya itong isang pawn sa kanyang paglalakbay patungong timog, sa Central Plains. Ngunit tumingin siya kay Tuye ng malamig at blanko, at idineklara, ngunit ikaw, Tuye, kahit anong mangyari, mamamatay ka ngayon. Bagamat hindi niya nakontrol si Wu Dongshan, naparalisa naman ito dahil sa salungatan ng kanyang dalawang obsession, at ngayon, sa pagkawala ng lakas ni Wu Dongshan, walang sino man ang makakapigil sa lakas ni Heya. Si Lord Shao at Zugsha ay agad na gumalaw upang protektahan si Tuye. Biglang nagsalita si Ena, sinabing ang pagpatay kay Tuye ay kasing dali lang ng pag-abot sa kanyang bulsa. Sumigaw si Heya habang mabilis na sumugod kay Tuye. Nagulat si Tuye nang makita niya kung gaano kabilis at matindi ang pagsugod ni Heya. Napakabilis ng kilos ni Heya kaya hindi agad nakagalaw ang lahat ng iniunat niya ang kamay upang agawin si Tuye. Laking gulat ni Tuye nang mapagtanto niyang nasa harapan na niya agad ang matatalim na kuko ni Heya. Ngunit mabilis na nakapag-react si Lord Shao, at sinaksak ang braso ni Heya gamit ang kanyang espada. Napasigaw si Heya sa sakit, mabilis namang dumampot si Zugsha ng maraming talisman, at idinikit ang mga ito sa mukha ni Heya. Ginamit niya ang kanyang kasanayang triple humiliation, dahilan upang tumilapon si Heya, at lumampas kay Aina bago siya bumagsak sa mga tolda. Naipit siya sa mga gumuhong debris, at tanging ang kanyang paa ang nakalabas. Napamura si Aina sa pagkalito, at nagtanong kung ano ang meron sa dalawang babaeng iyon. Napansin ni Zugsha na ito na ang kanilang pagkakataon, ngunit binalaan siya ni Lord Shao na huwag pangunahan ang sitwasyon at manatiling alerto. Sinabi ni Lord Shao na hindi pa ito tapos. Biglang nagbabala ang sistema kay Aina na ang selyo ay nabasag, tumindi ang kanyang enerhiya, mas lumakas ang kanyang Beastify, at umabot ito sa kritikal na antas. Itinanong ng sistema kung pipigilan ba niya ang Beastify, ngunit agad na sumagot si Aina ng hindi.
Sa isang iglap, umungol ng malakas si Heiya, at nagsimula ang kanyang ganap na beastification transformation. Malademonyong natawa si Ian habang patuloy ang pagbabago ni Heiya, sinabi niyang nagiging mas masaya ang laban. Samantala, napako sa gulat at takot sina Lord Shao at Zugsha sa kanilang nasaksihan. Naitanong ni Zugsha kung naging aso ba si Heiya. Maging si Chen Siming at ang mga rebelde sa paligid ay nagulat, pati na rin sina Wu Dongshan at ang iba pang kasama nila. Humakbang ng magkasabay sina Lord Shao at Zugsha, handang lumaban kay Heiya. Sa isang iglap, biglang naglaho si Heiya mula sa kanyang kinatatayuan bago pa man makapag-react ang sinuman. Sa bilis ng kilos niya, agad niyang sinipa sa mukha si Zugsha. Napansin ni Lord Shao ang nangyari, at nakahanda siya ng sumunod na umatake si Heiya sa kanya. Napasigaw si Heiya habang buong lakas na umatake kay Lord Shao, pinagtulungan niya ito ng sunod-sunod na mabibigat na suntok at palo. Ipinahayag ni Aina na si Heiya ay pinalaki ng mga mailap na lobo, kaya likas ang kanyang pagiging mabangis at uhaw sa dugo. Idinagdag niyang tanging sa ilalim lamang ng kanyang kontrol na hindi ito nagwawala, ngunit ngayon ay naputol ang kanyang selyo matapos nilang sirain ang kanyang pirang sa mata, at iyon ang naging sanhi ng kanyang pagiging ganap na halimaw. Sa kabila ng pagtatangka ni Lord Shao na makipagsabayan, hindi siya makasabay sa bilis ni Heiya. Sa loob lamang ng ilang segundo, tinamo niya ang maraming sugat mula sa matatalim na atake nito. Labis siyang naiinis dahil tila wala siyang laban, si Heiya ay kasing abala ng isang baliw na aso. Habang naglalaway, binuka ni Heiya ang kanyang bibig, at biglang kagat sa balikat ni Lord Shao. Napasigaw si Lord Shao sa matinding sakit. Nakita ni Heiya na muling bumangon si Zugsha, kaya itinapon niya si Lord Shao patungo rito. Habang parehong tumilapon sina Lord Shao at Zugsha, napaisip si Lord Shao kung paano lumakas ng husto si Heiya. Pareho silang bumagsak malapit sa ibang mga rebelde, napasigaw si Tuye at tinanong kung ayos lang ba sila, ngunit agad siyang binalaan ni Lord Shao na huwag lumapit. Nang makita ni Tuye ang kalagayan nina Lord Shao at Zugsha, labis siyang nag-aalala. Napagtanto ni Lord Shao na mas mataas ang bilis at lakas ni Heiya kaysa sa kanya. Naiisip niyang ang tanging pag-asa nila ay ang mga apoy na talisman na ginamit ni Zugsha kanina, ngunit ikinagulat niya nang makita niyang wala nang malay si Zugsha. Napaisip si Lord Shao, tinamaan siya ng kidlat ni Wu Dongshan kahapon, at ngayon naman, binugbog siya ng isang aso. Napatanong siya sa sarili, mamamatay na ba talaga ako rito?
Sa puntong yon, tumigil sa paggalaw si Heya, biglang lumabas ang mga pinuno ng iba't ibang grupo ng mga rebelde at hinarang si Heya. Isa sa kanila ang nagsalita, kailan pa tayo nagsimulang magpalakad ng mga aso sa kampo? Isa pang pinuno ang nagsabi, kung magpapatuloy ito, mapapahiya ang limang pinuno ng sekta. Isa pa ang nagpahayag, panahon ng tapusin ito. Walang saysay ang labanang ito, aniya ng isa pang pinuno. Isa naman ang nagmungkahi, unahin natin ang halimaw dahil siya ang nagbibigay ng init sa kanya. Nagsigawan ang mga rebelde, sinusuportahan ang kanilang mga pinuno, at sabay-sabay nilang idineklara, sugurin at patayin si Heya. Natuwa si Tuye at sinabing, dumating na ang mga pinuno ng mga rebelde. Lalong lumakas ang loob ng mga rebelde, tiwala silang ligtas na sila, sabay-sabay lumapit ang mga pinuno upang sugurin si Heya. Ngunit biglang iniunat ni Heya ang kanyang mga braso, at sa isang iglap, hinuli silang lahat sa isang pag-atake. Sa isang mabilis na galaw, itinapon ni Heya ang lahat ng mga pinuno ng rebelde. Tumilapon sila sa lupa at nawalan ng mga malay sa isang iglap. Nanlaki ang mga mata ng mga rebelde, walang makapagsalita. Lahat sila ay tulala sa kanilang nasaksihan. Dahil sa isang segundo lang, tumba lahat ng kanilang mga pinuno.